Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang marami pa rin nga na pong hindi naniniwala sa koponan ng Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang umangat ulit nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Sa pagkakapanalo nga po ng Minnesota Timberwolves sa kanilang huling game kontra sa San Antonio Spurs noong nakarang araw, ay umangat na nga po sa 16 wins at 4 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ka-top 1 hindi lang sa standings ng Western Conference, kundi pati na rin sa buong NBA ngayong season. Yes, ang Wolves na nga po ang tinuturing na best team sa loob ng liga, ngunit sa kabila nga po niyan ay marami para naman nga po mga fans at maging NBA analyst ang nagdududa sa kanilang kakayahan since wala pa nga po silang napapatunayan sa NBA. Kung inyo ngang matatandaan mga katrops, parati rin naman nga pong kinakapos ang Minnesota Timberwolves sa huli nilang mga laro sa regular season at maging sa playoffs na siyang dahilan bakit maaga silang nalalaglag. Isa pa, hindi rin naman nga po ibig sabihin na nagdudumina na ang Wolves ngayong season ay may pagpapatuloy nila ito sa pagtatapos ng season. Marami na rin naman nga po mga teams ng mga nagdaang taon ang hindi nakapasok sa playoffs kahit maganda man ang kanilang simula, katulad na lamang ng Dallas Mavericks at ng Utah Jazz. Kaya di na nga po nakakagulat kung tawagin man ng mga fans ang Wolves bilang regular season team lamang. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang umangat ulit nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, tuluyan na nga pong mag-a-advance ang Los Angeles Lakers sa finals ng in-season tournament kung saan kakalabanin nga po nila dito ang koponan ng Indiana Pacers na kakapanalo pa lang kanina kontra sa Milwaukee Bucks ni Giannis Antetokounmpo at Damian Lillard. Bukod rin naman nga po dyan mga katrops, kasabay rin naman nga po ng pagkakapanalo ng Lakers sa kanilang game laban sa New Orleans Pelicans, ay umangat na rin naman nga po sa 14 wins at 9 losses ang kanilang kasalukuyang record ngayon bilang ka-top 4 sa standings ng Western Conference. Yes, at ang maganda pa nga po dyan ay 0.5 games na lang naman nga po ang lamang sa kanila ng top 3 dito na Denver Nuggets. At dahil rin nga po Lakers ang magre-representa ng West sa finals ng in-season tournament, ay sila na nga po ay tinuturing na best team ngayon sa West, kaya hindi na nga po napigilan pa ng mga players ng Lakers na magsaya pagkatapos ng kanilang pagkapanalo. Ayon nga po kay Coach Darvin Ham, sobra nga po siyang namamangha sa ipinakitang performance ni LeBron James sa kanilang naging laro, kaya nararapat nga na po talaga na parangalan ito bilang MVP. Ayon rin nga po kay Austin Reaves at Anthony Davis, si LeBron James nga na po talaga nagset ng tempo ng kanilang laro gamit ang pagkuha nito ng offensive foul at paggawa niya ng tatlong magkakasunod na 3-pointer na siyang rason ng kanilang pagkapanalo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.